Sa number 4, pipe laying project sa Barangay Alangilan sa Bacolod ginsuguran na sini nga hapon agud mapun-an ang kakulang sa nga water supply sa Bacolod. May report si Nico Delfin.
Nagahulat ang negosyante nga si Elena Sumagaysay sa rasyon sang tubig gikan sa water tanker bangod may isa na ka bulan nga wala sila sang tubig sa Purok Casiana, Barangay Mandalagan sa Bacolod. Akig siya sang mabaton ang bill halin sa BaciwaPrimeWater bangod may balayran pa siya nga 468 pesos bisan binulan nga mala ang iya nga gripo. Ano ginahimo mo lang?
Wala lang, gapabakal lang ko tubig eh.
Kung sa nakita mong bill mo?
Nainit ko eh. Kadlaw lang gani naghatag sa akong bill ko, gareklamo ko kung ano naman ang wala kami tubig eh. Tapos amo na ako nalayran.
Ang BaciwaPrimeWater nag-anunsyo nga magarasyon sang supply sang tubig sa pito ka mga barangay, nalakip na diri ang lugar ni Elena. Pero hindi pwede nga maghulat lang sang rasyon sang tubig ang wala sang tubig. Kahapon, may isa pa gid ka meeting nga ginpatawag si Mayor Albee Benitez kaupod ang water sector. Suguran na subong ang pipe laying ukon ang pagbutang sang pipe nga magakonek sang water source sa linya sang BaciwaPrimeWater para madugangan gilayon ang water supply sa Bacolod nga ginakulang sang 20 million liters a day. May 5 to 8 million liters a day ang sarang makuha gikan sa Bukal-Bukal Spring sa Barangay Alangilan para mapun-an ang kulang nga water supply. Suno kay Benitez, may 2 kilometers ang kalabaon sang pipelines nga iga-construct sang private contractor nga iangot sa pipeline sang water utility. Pero kulang pa ini, gani may plano man ang syudad nga magtukod sang kapin 50 million pesos nga infrastructure project para makakuha sang dugang nga 20 million liters a day nga tubig halin naman sa Matab-ang River.
Order na ko ng mega pipe para mas madasig. Ang isa na lang to, we're still trying to apply for a water right sa Matab-ang River. Tawgan ko lang ang MWRB. But siling ko gani sa ila, kuhaon ko lang tubig, ang bala ko.
Karon nga ginaeksperyensya ang El Niño, luyag sang alkalde nga mapadasig ang pagdugang sang water supply sa Bacolod. Nico Delfin para sa Digicast Negros.